So, yun mga kapilong TV Vlogs, kanina pa ako gising pero ngayon lang ako na ano. Welcome sa aking YouTube channel! Oh, inaantok pa ako. Eh, ito na yung last nating day off or PH. Next week is papasok na ulit tayo. Pero bago yun, trivia muna tayo sa mga nababalitaan natin online at nababalitaan natin offline. Huwag po tayo mga naniniwala sa yung mga ibang na-upload o na-vlog kasi meron doon possibility yung iba fake. Pwede silang manira sa kapwa nila. Pwede silang gumawa ng kwento tungkol sa against kay Duterte at against sa mga loyalist ng Marcos. Kasi ngayon, ang labanan ngayon, pautakan. Since lahat naman ng mga nagdaang election o mga propaganda o mga kanang agenda ng mga tumatakbo at naupo ay mga meron din pa rin mga issue. Pero nung si PRRD ang naupo, maraming bumatikos, maraming nagsabi na ay ganito, ganyan, pero madami siyang nagawa. Ito nga yung generation natin, ay generation ng ibang pan pala, pang kabataan, or generation ng ibang umuusbong. Ngayon, ang mga kwan nila is parang hindi na yung tulad dati na mabuti yung maglakad ka lang mag-isa dyan, wala kang ano. Pero ngayon parang takot ka na rin lang ulit lumabas eh. Kasi ngayon, nagluluwag na naman ulit sila na Labas dito, labas doon, inom dito, inom doon, gala dito, gala doon. Tapos pag may trouble, sabihin, ay, ako ng war on drugs. Hindi nila kasi alam yung ano eh. Hindi naman ako sa against dun sa kabila. Kasi meron naman ata silang medyo unti lang na nagawa, pero hindi lahat. Meron din kasi akong nakikitang link, ay leak sa ng administrasyon ngayon kasi talamak na naman ang droga, talamak na naman ang rapist, talamak na naman ang human trafficking kasi may ano nga, may human rights. Talamak na naman ang pagbebenta, talamak na naman ang paggamit ng mga kabataan ngayon. At tingnan mo, ngayon, marami ng mga makikitid ang utak, meron na yung mga, ano ba yun? Yung gustong gumawa lang ng kwento para sila naman yung sumikat. Meron din yung gagawa ng kwento para masiraan yung isang tao. Yun yung mga kwan ngayon. Yun yung mga in ngayon. Yung siraan, yung mga sipsipan, yung mga impeachment trials. Eh bakit si VP Sara at saka si kwan lang ang ino-open ng impeachment at saka pinapunta sa dahig? Pero yung mga ibang generation, hindi nila ginawa. Bakit kaya? Ano kaya yung masasabi nyo dun sa ginagawa nilang impeachment trial at yung pag-cooperate ng administrasyong Marcos sa pagpunta ng ano ng former president doon para akusahan at panagutin na hindi naman niya ginawa. Eh, tama naman yung ginawa niya eh. Inalis niya yung kanang droga, takot ang mga tao, Matitino mga tao, wala nang ano. Pero bakit parang ngayon siya pa ang mali kasi may pinatay daw na hindi nanlaban, may hindi daw gumagamit na ay may gumagamit daw na sinasabi nila ding hindi. Meron yung inaaktuhan, naaktuhan na pero sabing may nakita ng baril na bubunot pero sabing ay hindi bumunot kasi matino to, sa pilitan nilang pinatay, ganun. Parang sinasabi nilang ang Duterte dati ay para mamamatay tao. Hindi. Kasi hindi naman natin ano yun eh, hindi natin maikakaila na yung iba gumagawa ng ganun para mapabagsak o ika nga black propaganda ng mga ibang kampo. Kasi noon, maraming umaangal. Ngayon si Marcos wala kasi nabubusog sila. At tingnan mo yung PhilHealth, yung SSS, yung ba yun, yung ano pa isa? PhilHealth, SSS, kalimutan ko isa eh. Pag-ibig, wala daw pondo. Ano yun? Ang daming pondo na nung para sa 2025 nung bumaba si Rodrigo Roa Duterte. Pero bakit ngayon parang biglang naglaho? Saan napunta? Wala naman silang ginawang abstracture. Tinuloy lang nila yung ginawa ni Duterte. Eh bakit parang nawala bigla? At yung Castro, si Romualdez, eh bakit sila naging House Speaker? Bakit sila naging spokesperson? Eh wala naman silang ka-idea-idea na patinuin yung ano, yung mga Pilipino ngayon. Tignan mo, madami nang naghahamon, madami nang nag-aaway-away.
Nung si Duterte, wala. Parang ano lang, safe ka lang lumakad, safe ka lang mag-travel. Ngayon, madami. Nag-ano na ng gera. Tapos, marami ng hindi magandang nangyayari. Yung China may ano na, may binabalak na namang ano. Pero hindi nila napipigilan. Eh noon, kaya ni Duterte, kaya ni former president, kaya niya dati. Wala namang ano, wala namang paglabag or wala namang ibang gawain ng China ngayon. Nung si Duterte, walang ano, walang ka-info-info na ganto ganyan. Wala. Ngayon, ang dami. May mga nagpapatayan, may nag-aagawan, meron pa yung nagbibideo na, sex video, in live pa. Meron pa yung nakita ko na umiinom at gumagamit in live. Tapos, wala lang, parang kwan lang. Parang, ay, hindi natin ganito, ganyan. Yun lang yung sinasabi ng yung spokesperson ng Pangulo ngayon, mga administrasyon ngayon. Wala, hindi nila alam, hindi nila kan, parang natutulog lang sila. Parang ano lang, parang pichi-pichi lang, gastos lang ng kaban ng bayan. Hindi ko alam kung bakit naging nanalo ang Marcos ulit eh. Yung Marcos Senior siguro, okay lang siguro. Pero yung ngayon, parang, ewan ko. Tapos yung first lady niya, ewan ko kung saan lupalop pumunta, gumagamit daw ng droga. Nakulong daw sa US, ewan ko kung ano yung mga kinakuan ng mga media ngayon para pagtakpan at para sirain ng lahat-lahat. Hindi na lang kayo mag-away-away, no? Para matapos na.
Wala din namang kwenta eh. Ini-impeach si Sara, ay si Vice President Sara, ini-impeach nyo. Unang-una na yung Diponggol na Romualdez. Tapos si Castro, na ewan ko kung saan pumanig. Pinagaling lang ata ni VP Sara. Lumaki na ng ulo. Tapos, meron pa eh, yung mga Marcoses na nagla-live din sa TikTok na, ay, ganito, ganyan, ay may bagong kang bilimi. Ano kaya yun? Parang pinagyayabang pa nila na, ay, nakakabili ako ng luxury car. Yun ba yung ano ngayon, yung administrasyon ngayon? Payabangan ng nakakabili ng sasakyan, nakakabili ng lote. Sa personal nila, ganun ba yun? Hindi ba nila iniintindi yung kwan ng Pilipino ngayon? Ang iniintindi nila yung sarili nilang interes. Naghihirap kami dito sa kada OFW da, eh, parang ano lang. Nagkakaroon kami ng remittance sa Pilipinas pagsasahod namin dito. Pero hindi namin nakikita kung saan napupunta yung tax na inaano ninyo. Hindi namin alam kung saan lupalop napupunta. Dahil nawawalan lahat ng mga budget. Ano ba talaga gusto nyo sa Pilipinas? Yung magkagera? Yung magka watak-watak lahat? Tapos, pag nagkawatak-watak at nagkagera ulit, problema nyo na naman. Problema na naman yung susunod na administrasyon. Hindi nyo naman kasi tinatanggap na kayo na at talo sa 2028 eh. Kung sino man yung uupo. Kung sino man yung tatakbo. Kasi ang tinitignan ng taong bayan ay yung kayang ibigay sa kanila yung needs at kung ano yung mga benefits na makukuha nila.
Ay, sorry, naka-ano ko. Kung sino man yung uupo sa 2028 at makikita nila yung kung ano yung capability niya magpatakbo ng bansa. Huwag nyo ng ano, kasi may paganyan-ganyan pa kayong impeachment and yung mga ibang nagkaraang impeachment saka yung kanyang confidential fund. Wala namang ano eh, wala namang nag-open. Ngayon lang. Ano kaya yun? Pamumulitika?